Andito pala uli kami sa Philippine Supermarket dito nga sa Al Muraqqabat para nga bumili ng mga Philippine product na iuuwi ko sa Pakistan. Pasok mo nga dito ay makikita mo agad yung mga promo-promo nila. At ako naman, dumiretso ako dito sa mga dilata. Kung makikita nyo, ayan, may mga promo din sila sa dilata nila. Kuha nga lang ako ng isang Hokkaido na to, 6.95 nga lang siya. At dyan nga pants na powder na yan ay 4.95. May tagwa 1 dirham din na toothbrush, mga pang-ahit. Nakita ko rin pala itong Mr. Gulaman. At dahil nga si Usman, paborito niya ang gelatin, ay kumuha nga ako ng 5 piraso nito. At syempre, hindi pwedeng mawala ang Datu Puti dahil adobo is life. Kumuha na rin pala ako ng isang Kopiko Blanca. Tag 9.95 nga lang siya. Hindi ako pala kape, pero dahil nga pag winter sa Pakistan ay sobrang lamig talaga. Kaya kailangan mo talaga ng pampainit ng katawan. At hindi rin pwedeng mawala ang sinigang mix. Dahil sinigang is life din. Kumuha naman ako niyan, mga 12 piraso naman. Naghahanap nga rin ako ng Mama Sita's na pangkaldereta. Pero itong menudo mix lang yung nakita ko. Tumitingin-tingin din pala ako ng oyster sauce pero naisip ko ito na nga lang nakapack na to ang bilin ko. At dahil masarap kumain, lalo na ako may sausawan, kumuha rin pala ako ng patis malabonato. 4.95 nga siya. Ang daming klase nga rin ng alamang, nalilito pa nga ako kung ano kukunin ko rito. Pero sa huli, itong siblings pa rin ang kinuha ko. At para naman sa inabraw, ay ito nga mga bagong isda na to. Naku, talagang kay sarap nito, lalo na sa inabraw. Kahit sausawan mo lang to ng pritong talong o kaya isda, kasarap. Nakita ko rin pala itong petroleum jelly. At itong isa na to ang kinuha ko kasi nga 3.95 lang. Yung Vaseline kasi ay 6.95. Syempre, dun tayo sa mas mura-mura. Pinakuha ko rin pala itong asawa ko ng 3 piraso nga nitong pansit canton. At saka 2 piraso nung kulay pula. At 2 piraso rin ng Lucky Me Beef. Titingnan nga ni Usman tong jampong at sinasabi niya nga sa akin, Mama, spicy to, ano, maiiyak ako dito sa sobrang spicy, ano. Madami talaga ditong tinda, marami mga delata rito. Pero hindi ako kumuha na masyadong dilata kasi nga hindi naman ako mahilig kumain ng mga dilata. Pero nung nakita ko tong saba, ay kuha na nga ako nito kahit 2 piraso man lang. At syempre, kailangan din natin ng pampahaba ng buhay, no? Sabi ko sa asawa ko, ikuha mo ko nito 3 piraso. At 2 piraso nga nitong canton noodles. Ito kinakain to ng asawa ko saka ng mga biyanan ko. Nakita ko rin pala tong miswa, kaya ang sabi ko ay kuha ako nito kahit isang piraso man lang. Nagpunta rin pala ako rito sa fruit section nga at nakita ko nga tong rambutan. Naku, ay sobrang mahal naman pala nito. Kaya ayan, tulo na lang muna ang laway for today's video. May seafood section din pala dito at ito nga talaga ang mamimiss ko sa Pakistan. Ay lalo na yung ulo ng salmon na yan. Naku, kay sarap isigang talaga. May mga tinda rin pala sila ditong daing na bangus. Alam nyo, minsan meron din ditong tinapa. Ayan, meron din dito mga laman loob, mga pangpapaitan. May mga tinda rin silang paa ng manok, bituka ng manok, balat ng manok, manok ng may manok. <laughs> Tinititigan ko nga itong crackers na to, bibilin ba kita o hindi?
Bibilhin ba kita o hindi? Kumuha na rin pala ako nitong Magic Sarap. Isang piraso nga lang ang binili ko nito. Nadaanan ko rin pala itong mga tuyo na to, mga dilis, mga pusit. Pero hindi ako kumuha kasi meron pa akong tuyo sa bahay, yun na lang. At syempre, hindi mawawala itong mga drinks. Yung mga namimiss mo sa Pinas tulad ng C2, ayan, Mogu Mogu, Gatorade, ayan, andito sila, marami sila dito. Ay, meron pa kang C2 na solo. Kumuha kami niya kasi tag 2 dirham lang ba. At habang nagbabayad nga ang asawa ko, naalala niya tong Efficascent ko. Paglabas nga namin, ang sabi ng mga anak ko, maglalaro sila kahit na tag-isa lang. Ito naman nag-aayos na to, kinakausap ng asawa ko. Sabi ng asawa ko, huwag mong masyadong siksikin kasi nga mahirap makuha pagka siksik-siksik, di ba? Ang sabi naman nito nga ay oo daw, pero hindi naman, siniksik niya pa rin. Ayan na pala lahat ng pinamili namin. Ang total nga niyan ay mga nasa 400. Madami dito mga naglalaro, mga iba-ibang lahi, pero madalas talaga dito mga kabayan. Marami nagbibigay dito sa mga anak ko kahit noon pa, nung mga nagdaang taon. Dito kami lagi tumatambay. Tapos ang dami namin naiuwi ng mga stuffed toy. Minsan nga halos isang sako pa eh, may nagbibigay sa mga anak ko. Pero ngayong gabi nga ay olats kami. <laughs> Olats talaga kami. Ala kaming naiuwi kahit na isa. Ang sabi ko nga sa asawa ko ay tara na, uwi na tayo, sayang lang ang pera.